Guys, good morning. Tara, tayo gumala sa Barangay Camachin D R T Bulacan. Gala tayo. Marami nga lang ditong ahonin. Mga matatarik pa naman ang ahonin. Woohoo! Yeah! Ha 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 ha. Permera! Permera! Itong Barangay Camachin, uh, guys, na andito si uh, Sierra Madre to. Halos kasi buong halos kalahati ng mapa ng Bulacan eh D R T ang nakakasakop, kaso lang Sierra Madre Mountain siya, kaya maraming barangay dito sa Sierra Madre Mountain na sakop ng D R T. Kagaya nitong Barangay Camachin na to.
Oh. Ganda ng lupa ah, ang kulay. Aba, meron ng ano rito, Tesdaman Building. Ah, Tesdaman eh, ano to yan ah, si Joel Villanueva, ayun nga oh. Tesdaman Building. Ayos ah. Ayos ah. Pwede tayong pumasok. Tingnan natin yung baba. Makita natin yung ibaba. Wala man nakalagay na no trespassing eh. Ah, kala ko na may tibag na tibag. Ayos lang. Hindi naman ano, hindi naman masyadong slope yung lupa. Safe naman ang building ito. Dati walang mga establishmento dito. Ngayon eh, ang dami ng mga nakatayo. Yung natural na itsura ng paligid eh, wala na, na ano na, na gagalaw na ng tao. Kagaya nito. Malayo-layo pa yung pinakasentro ng Camachin eh. Masarap dito mag-camping para ma-feel mo yung kung ano yung feelings ng gabi sa gitna ng kagubatan.
Um, Opya. Downtown. Bagalan ang takbo, delikado ang kalsada. Eh, putya, eh, lubak-lubak. Bango ng kape ah. Namumulaklak yung kape, naaamoy ko. Ang bango ng bulaklak. Yan guys, oh. Sierra Madre Mountain na yan. Yan, mountain range na yan. Yung mga malalawak na kabundukan na yan, kagubatan na yan, papuntang General Nakar. Ang iingay ng mga kuliglig, oh. Ewan ko lang kung naririnig nyo guys. Mga kuliglig yun eh, ang iingay. Downtown. Malapit na tayo sa sentro ng Camachin. Barangay Camachin. Ah, pagbaba natin dyan, sentro na ng Barangay Camachin. Mga kuryente rito, na, yung nasa taas yung kontador, oh. Yung metro. Iwas ano nga naman, nakaw.
Ah, may igiban pala ng tubig dito. Eto na, kakanan na tayo rito, Barangay Camachin. Hmm. Sitio proper, Camachin. Eto na yung, ito na yung covered court nila. Yan, sa taas na yan. Barangay Camachin. Ayun. Ito na yung pinakasentro ng barangay nila. Ah, napakasimpleng barangay. Malayo sa kabayanan. Pero ano na sila rito, may, siyempre may tubig, may kuryente. May kuryente na sila rito eh. No? Dati wala eh. Nai-enjoy na nila yung electric fan at saka T V. At saka may internet na, ay may internet na rin pala dito eh, no? May mga wire ng internet. Ay, ito pa covered court pa pala, oh. Isa pang covered court to. Dalawa pala covered court dito sa Camachin. Uh. <clears throat> Punta tayo dito sa may ilog. May ilog dito eh. May ilog. La Montaña, La Montaña. Ah, may paliguan pala rito. Dinevelop nila oh. Paliguan. Ayos ah, yung sapa, in, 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 eh. Dinevelop nila yung sapa eh. Ah, medyo malabo-labo nga lang yung tubig kasi umuulan-ulan na. Ang iingay ng mga kuliglig oh.
<laughs> Ato nagkakagulo yung mga kuliglig sa ingay eh. Hindi lang yan sa mga puno eh. Kanya-kanyang ingay.